Samantala, pag-asa at bagong simula naman ang hatid ng Department of Labor and Employment sa apatnapu't dalawang persons deprived or deprived of liberty sa Cabagan District Jail matapos silang pagkalooban ng mga livelihood kits noong July fifteen, twenty twenty-five. Aabot sa halagang eight hundred forty thousand pesos ang kabuuang halaga ng mga raw materials at kagamitan na ipinamahagi na akma sa kani-kanilang napiling kabuhayan gaya ng furniture making, baking, tailoring, hair grooming, pandesal production, metalworks at uh, macrame craft. Layon ng inisyatibong ito na ihanda ang mga P D L sa muling pagharap sa lipunan sa pamamagitan ng pagsasanay at pagkakaroon ng sariling pinagkakakitaan. Ayon sa pamunuan ng Cabagan District Jail, ang mga benepisyaryo ay dumaan muna sa pagsasanay at assessment upang matukoy ang angkop na livelihood kit para sa kanila. Bahagi ang proyektong ito ng DOLE Integrated Livelihood Program or D I L P na patuloy na tumutulong sa mga marginalized sectors, kabilang na ang mga P D L, upang makapagsimula ng sariling hanap buhay at maiangat ang kanilang kabuhayan. Umaasa ang B J M P at DOLE na magsisilbi itong matibay na pundasyon sa reintegration sa lipunan ng mga P D L pagdating ng kanilang paglaya.
I F M News.